Vitamina K. Mga katotohanan na hindi mo alam tungkol dito. Ang mga bitamina ay mahahalagang micronutrients na kailangan ng katawan, kahit sa maliit na halaga, para sa pinakamainam na kalusugan. Ang mga kemikal na ito ay may mahalagang papel sa pagpapanatiling malusog at walang sakit ang ating katawan. Ang isa sa mga naturang bitamina ay ang bitamina K, na mahalaga para sa pinakamainam na proseso ng pamumuo ng dugo. At mayroon ding maraming iba pang benepisyo. Nakalista sa ibaba ang higit pang mga detalye tungkol sa mga function, benepisyo, at source. Mga pag-andar, mga benepisyo. Isa. Ang bitamina K ay talagang isang pangkat ng mga bitamina at mayroong K1, K2, at K3. Ang mga function at benepisyo ng naaayon ay depende sa aktwal na kemikal na tinutukoy. 2. Ang mga ito ay mga bitamina na natutunaw sa taba at sa makatuwid ang pagsipsip ay mas mahusay kapag ang isang bagay na mataba ay kinakain kasama nito. 3. Ang bitamina K1 o phylloquinone ay umaabot sa atay at mahalaga para sa pamumuo ng dugo. Ang pagbabawas ng antas ng bitamina K ay maaaring humantong sa hindi makontrol na pagdurugo. Ngunit ito ay napakabihirang sa mga nasa hustong gulang. Ang mga bagong silang ay maaaring magkaroon ng problemang ito, at sa makatuwid, karaniwan na bigyan sila ng one shot ng vitamin K injection. 4. Ang bitamina K2 ay ginawa ng gut bacteria at umabot sa mga pader at buto ng daluyan ng dugo. Pinipigilan nito ang pagtigas at pagcalcification ng mga arterya, na siyang pangunahing sanhi ng sakit sa puso. 5. Nakakatulong ito sa pagpapabuti ng calcium at iba pang konsentrasyon ng mineral sa mga buto at pinapalakas ang matrix. Maaari itong magamit sa osteoporosis upang baligtarin at kontrolin ang pagkawala ng buto. Maaari rin itong gamitin upang pagalingin ang mga bali na buto. 6. Pinapabagal nito ang paglaki ng mga selula ng kanser at maaaring gamitin upang patatagin ang kanser. Ito ay ipinakita upang mapabuti ang maramihang mga anyo kabilang ang hepatocellular, prostate, colon, at oral cancer. 7. Ito ay kapaki-pakinabang sa pagkontrol sa sakit na Alzheimer at nagpapabuti ng pagkawala ng memorya sa mga taong tumatanda. 8. Pinapabuti nito ang pagkilos ng insulin at sa makatuwid ay nagpapatagal sa pagsisimula ng type 2 diabetes.
8. Pinapabuti nito ang pagkilos ng insulin at sa makatuwid ay nagpapatagal sa pagsisimula ng type 2 diabetes. 9. Ito ay ipinakita na may mga katangian ng antioxidant, tulad ng karamihan sa iba pang mga bitamina, at nakakatulong din sa pagbabawas ng pagbuo ng lason. 10. Ito ay mabuti para sa kalusugan ng balat at makakatulong sa pagkontrol ng bruising at dermatitis. Mga pinagmumulan. Ang bitamina K ay natural na matatagpuan sa maraming pagkain at ang pang-araw-araw na dosis na kinakailangan para sa isang nasa hustong gulang ay humigit kumulang 120 hanggang 150 mcg araw. Sa makatuwid ang supplementation ay karaniwang hindi kinakailangan. Madahong berdeng gulay kabilang ang spinach, okra, repolyo, beans, broccoli, at asparagus. 1. Mga fermented na pagkain tulad ng yogurt. 2. Soybean sa lahat ng anyo kabilang ang medium cook pati na rin at Japanese diet ay gumagamit ng pinakuluang, fermented soybean na tinatawag na natto, na naglalaman ng napakalaking halaga ng bitamina K. 3. Ang mga mani, tulad ng cashews, almonds, walnuts, ay isang magandang source. 4. Mga strawberry, ubas, prune, at mansanas. K. 5. Ang pagkaing dagat tulad ng salmon at hipon ay naglalaman ng isang magandang halaga upang makontrol ang atake sa puso at stroke. 6. Karne, pato, baka, manok, at tupa. Ang mga bitamina at supplement ay dapat iwasan, lalo na sa mga buntis at o mga nagpapasusong ina at mga taong may kasaysayan ng stroke, sakit sa puso, atake sa puso, at mga problema sa pamumuo ng dugo. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng LCT ang responsibilidad para sa impormasyong ito.